Hi guys! Ito na! Hawak-hawak ko na yung dalawang <laughs> dalawa? <laughs> Maraming snow. So ayan, two years mahigit nang hindi ako nakahawak ng snow. So sabi ko sa asawa ko na dito sa mountain na sa two thousand meters na kami. So nandito na kami sa pinakataas na mountain. Uh, so sabi ko sa asawa ko, pwedeng mag-stop tayo para mahawakan ko naman yung snow. So ayun guys. <laughs>
And then smash it on your head. Boom!
No! <laughs> Okay, I try.
Yup.
Oh, but it's, it's too heavy.
Yeah, you try. No, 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 it's okay.
La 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 la.
Come on. Come on. On your head.
Okay.
On your head.
Ah! <laughs> One more, one more. Ah!
Oh, yeah, now it goes back.
<laughs>
Oh, nice and cold.
Yeah, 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 yeah. Guys, thanks God. Dito kami sa France, malapit na to sa uh, Italy. Siguro mga twenty minutes na lang nasa Italy na kami. So thank you guys sa lahat ng mga followers and viewers ko. And also sa mga hindi naka-follow sa akin. Thank you so much. Please like and follow. <laughs> Bigla may sasakyan. This is our mobile home. Malamig dito. Look at that, asawa. Have house there. In the middle of the snow.
Yeah, yeah.
Ayan mga besh. Pasok na kami sa aming mobile home. Sasayaw sana ako. Biglang may dumating na sasakyan. Kaya, ayun. This is our mobile home. Malamig dito. Look at that, asawa. Have house there. In the middle of the snow.
Yeah, yeah.
Ganyan ang gusto ko.
two thousand twenty-one, I think that is the highest.
Maiba naman ang vlog ko ngayon. two thousand twenty and twenty-two meters.
And twenty-two meter. Yeah.
Oh my God.
Ayun o, may bahay oh. May bahay sa gitna ng snow. Ang lamig. Akala ko ma, ma ano, hindi masyadong malamig. Kasi mainit dito sa car. Mobile, mobile home namin. So paglabas ko, aba, malamig. Kaya bumalik ako sa loob para mag, para mag ano, para mag, uh, lagay, mag, para mag-jacket.
Følg D ti nittien.
I may, uh, what they call that, mahal ko? I did before.
You did before.
La, uh, she, she, kisa?
Yeah, yeah, sure, yeah, yeah. Yeah, they're going ski. Yeah, <laughs> they're going ski. All right.
Jet, jet ski?
Yeah.
Yeah.
No, yeah, cross country ski in English.
Oh, yeah. Alo, nice talaga, oh. Nakapag-try din ako niyan. Nag-aral ako ng Norwegian course.
Yeah.
Try din ako niyan. Nakakatuwa. At saka nag-enjoy ako noon. Kasama ko yung mga classmates ko. I feel we are in Europe.
Mm, we are in Europe.
Yeah.
We are not in Philippines.
We are not in Philippines. It remind me when I saw when I see this uh, snow.
Mm.
It remind me that we were in Norway also.
Uh, uh, uh.
So, well, thank you so much for all my adventures.
I thought was, I thought you were gonna say shoes and bags.
<laughs> No, I don't need shoes and bags. I have a lots of uh, things for myself, for our self, ourself.
We're going to go down again.
So, bababa na tayo, guys. At least, nahawakan ko ulit yung snow. Dito sa mountain may mga snow. May mga snow pa pero doon sa malapitan sa doon sa malapit sa city wala na.
It's a big uh, castle, huh? Big up there.
Yun guys, castle yon. Di na kami bababa. Gusto na namin makarating sa Italy. Nagsawa na ako, puro France na lang kami. Hindi naman puro France pero mas ano, mas matagal kaming nag-stay sa France
Yeah. Yeah, it could be actually fun to stay and uh, spend a day to look.
last year. Yeah.
Uh,
Ruten er lite trafikkert for øyeblikket.
Last year dito rin kami sa France. Ang tagal din namin. So, kailangan punta naman tayo sa ibang lugar.
Ja.
Sa ibang bansa. Kala ko military yun.
Ja.
Hala, ang taas dito mabangin. Ang taas ng bangin, mabangin.
There's something
<laughs> Oh, ang taas oh. May mga bahay, may river. Ang daming bahay oh. May city pala dyan. City pala yan oh. Nag-stop over sila para mag-sightseeing. Ayan oh. Ang lalim. Oh, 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 oh.
Det er rapportert bare ett kjørefelt på S S tjuefire.